Video ni Daniel Padilla na tila nagmamadaling lumisan ng stage matapos ang maikling pasasalamat, nag-viral. Nag-viral ang video ni Daniel Padilla na nagpapakita sa kanya na tila nagmamadaling umalis sa stage matapos ang kanyang maikling acceptance speech sa Asian Artist Award ceremony. Kabilang ang aktor at ang dating kasintahang si Kathryn Bernardo sa mga nabigyan ng parangal sa nasabing okasyon. Parehong nakatanggap ng mga tropeyo bilang individual na awardee ng A A A Fabulous Award. Matapos makuha ang kanyang trophy, lumapit si Daniel sa mic at gumawa ng maikling talumpati. Nagpapasalamat sa kanyang mga tagahanga. Nag-peace sign siya pagkatapos ng kanyang maikling acceptance speech at nagmamadaling bumaba ng stage. Maririnig sa video ang ilang miyembro ng madla na gumagawa ng mapang-uyam na mga pahayag habang nagsasalita. Sa kabaliktaran, ginawa ni Kathryn ang kanyang talumpati sa pagtanggap na kung saan ay may bantas na malakas na tagay at palakpakan ng kaunti. Ang dating magkasintahan na madalas na tinatawag ng media at ng kanilang mga tagahanga bilang KathNiel ay nag-anunsyo sa Instagram mga dalawang linggo na nakakaraan na sila ay naghiwalay na ng landas bilang real-life sweethearts. Ang balita ay nagpadala ng mga shockwaves sa buong industriya ng Pinoy showbiz at nagpadala ng milyon-milyong tagahanga nila sa social media upang ilabas ang kanilang mga sentimiento. Matapos nga madawit ni Andrea sa hiwalayan ng dating magkasintahang KathNiel, nanindigan naman si Ogie Diaz na hindi niya sinisiraan si Andrea Brillantes dahil walang sino man ang pwedeng sumira sa kanya kundi ang kanyang sarili. Kung si Ogie Diaz daw ang tatanungin, mas gusto raw niyang magsalita si Andrea Brillantes para i-address sa mga balita tungkol dito. Basta ako naniniwala kung alam mo ang totoo sa sarili mo, sabihin mo pa rin. Pag meron pa ring mga hindi naniniwala pagkatapos mong sabihin ang totoo para sa'yo, edi it's up to them. Ang importante, nagsalita ka na. Kasunod ito sa pagbabalita nila Mama Loy sa December nine episode ng online show sa YouTube channel ni Ogie Diaz. Na-share kasi nila roon nakalap nilang balita na nakarating umano sa actress ang chikang napapanood ito ng video. Dahil nasangkot din ang dalaga sa hiwalayan nila Miles Ocampo at Elijah Canlas. Hindi naman ikinatuwa ng mga fans ni Andrea ang mga inailahad ni Ogie tungkol sa kanilang idolo. Isa sa kanila nagsasabi sa comment section na hindi na raw naaawa si Ogie sa dalagang actress at ganun na lang umano kung tirahin niya ito sa kanyang online show. Pakiwari naman ng isa pang Andrea fan, sinasadya daw ni Ogie Diaz ang paglalabas ng negative news tungkol sa kapamilya actress para pabagsakin ito.